Okay, naghisgot diya nga dunay pare. Ang akong pangutana, pare ba na sa mga Hudiyo o pare nga Romano Katoliko?
Ang mga pari sa, sa New Testament, pari na sa Christian religion nga nailhan sa pagtawag og Catholic Church or Roman Catholic. Since ang Christian religion mao man ang Roman Catholic Church.
Mabasa ba sa Biblia nga pare na nga Romano Katoliko?
Ang Biblia basahon og sabton. So ato basahon og sabton, no? Kay kung basehan nato ang imong giingong letra por letra, dili na sa Dios.
Mabasa, mabasa ba?
Dili letra por letra tungod kay ang Biblia basahon og sabton. So atong gamiton ang ang prinsipol sa Ginoo nga mao'y angay natong gamiton sa pagsabot sa naisulat. Atong basahon ha. Ang Biblia ba basahon og sabton? Dati hinungdan nga ang atong tubag, ang Christian religion is Catholic, that is why ang mga pare Catholic. Atong basahon San Lucas ten twenty-five nga ang Biblia basahon og sabton. Dara. twenty-five twenty-six, ingon din eh. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus, nangutana siya, "Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon?" Si Hesus mitubag kaniya, "Unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot?" Ato pa gyud segundahan kang San Pablo nga ang Biblia, ang kasulatan, basahon o sabton. Kay kang inyong gibasehan nga letra por letra, dili na sa Dios, sa kaaway na sa Dios. So ayaw mo anang kaaway sa Dios nga naggamit og letra por letra kay ang ang sa Dios, ang Biblia basahon og sabton. Now, basahon ang San uh, sa Buhat fifteen twenty-seven. Gingon din eh. Kining Biblia nga akong gibasa, ilaha kining dala, dili ni ako ha. Busa among gipadala kaninyo si Judas o si Silas nga mao'y mosaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. So ang gisulat sa mga apostoles isaysay pa aron masabtan. So mali nang imong giingon nga letra por letra lang. Kay kung gamitan ta ka ng imong letra por letra, ug ikaw magwalit, tuwad ka dito, impas ka dito, kay ingon na mga tao, mini giday na ito igsuon. Kung gamitan ta og letra por letra, gamitan ka. So ayaw na brad, kay maunay ka dito ana. Okay, another question.
Ang pangutana man gud nako nga mabasa ba nimo nga pare nga Romano Katoliko nya ingon man ka nga sabto na lang nato. So di na pud ka nako pugson kay niingon man ka nga sabto na lang nato.
Okay.
Sa ato pa way mabasa. Kay sabot-saboton na man lang nato. Unya, uyon mo anak kamong na nagtan-aw, naminaw ron nga ang inyong pari nga Romano Katoliko wala sa Biblia, sabot-saboton na nato. Ha?
Kaya ito sayon.
Oh, unya mo, ligon ba na?
Okay. Eh.
So, what time mo, no? Ang imo palusot lang aron ma-justify kunuhay nimo nga mali ang Katoliko. Pero wa ka mo gamit og palusot aron ma-justify nimo nga ang imo mo'y gitukod ni Lord Jesus, mo na mali. Kay inyong mga justification aron lang kunuhay madaot ang Katoliko. Now, ang simbang Katoliko, mga igsoon, mao na ang Christian religion. Nganong Catholic Church man ang Christian religion? Ato basahon. Ang word Catholic manggod, mga igsoon, ang gipasabot ana universal. Nganong universal man ang Christian religion? Nera. Universal meaning kaylap sa tibuok kalibutan. That is why I said nga ang mga pari nga gisgutan sa Biblia, Catholic Church nga mga pari. Universal ba gyud ang simbahan nga gitukod ni Lord Jesus? Ato basahon ang San Mateo twenty-eight nineteen. Tungod dinhi sa inyong pagpanglakaw, himoa nga ako matinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. So, tibuok kalibutan ang Christian religion, pagsugod nila mao na purpose, mao na misyon nila. Unya, milukop pa gyud sa tibuok kalibutan ang Christian religion, aron angayan siyang tawgon og Catholic Church. Ato basahon ang Ato basahon, mga igsoon, ang Roma one eight. So ang Biblia basahon og sabton. So aron masabtan nganong Catholic Church, mogamit tag mga teksto. Ato basahon na Roma one seven eight. Gingon din eh. Dara, mo ni brother. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nagigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Kristo. Otso. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So it is very clear na ang Catholic, ang religion nasangyaw sa tibuok kalibutan. So mao na, mga igsoon. So ang Catholic Church mao na ang Christian religion. So ang mga pari nga gisgutan sa Biblia, Christian religion na. Unya, since ang Christian religion gitawag man og Catholic Church, therefore ang mga pari nga gisgutan sa Biblia sakop sa Catholic Church. Dili sakop sa mga bisan unsang sekta. Sekta naman ang inyo. Kung mo kay nagamit mo Biblia, mo claim na mo nga tinuod mo, at sus, Ginoo ko, impyerno yung labas na to diha. So ang tinuod nga Christian religion, kanang ang unang pangulo si San Pedro. Unsa man ang simbahan na karon nga ang unang pangulo si San Pedro? Si Pope Leo the fourteenth, ikapila man ang pangulo sa Christian religion, ika two hundred sixty-seven. Kung iatras nato na kay wa man ay bugto nga kutay, musangko man kita ni San Pedro. dos mil twenty-five ron, buot pasabot, dunay dos mil twenty-four, dunay dos mil twenty-three, dunay nineteen hundred, dunay eighteen hundred, dunay sixteen, seventeen hundred, dunay sixteen hundred. Down to the time of our Lord Jesus. Ya, kamo, kanang imo, Brad Lito. Anong sa man na natukod na imo, two thousand thirteen, diri sa Panabo, parehistro sa Davao City. Wali-wali din eh, gamit og Biblia. Moingon na nga mo'y tinuod.
Lisod. So, sorry kayo, Brad Lito, kung nasakitan ka, pero never yun ming moingon nga dautan mo. Never yun na. Never yun ming moingon nga mga makasasala mo. Pero paghisgot og pagtulunan, moingon yun mi nga sayop ng inyo. Salamat kay bro. Sorry kayo.